Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Ang mga daga ay makakaranas ng isang buwan na puno ng mga pagkakataon para sa personal at propesyonal na pag-unlad. Ang iyong natural na talino sa pag-navigate sa mga social situations ay magdadala sa iyo ng mga bagong koneksyon na maaaring magbukas ng mga pintuan para sa hinaharap. Ang pagiging proactive sa paghabol sa iyong mga pangarap at layunin ay magiging susi sa iyong tagumpay. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa pagpapahinga at pag-aalaga sa sarili upang maiwasan ang burnout. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ang Agosto ay isang magandang panahon para sa pagpapalalim ng mga relasyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at pagpapahayag ng iyong mga damdamin ay magpapalakas sa iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang pagiging maingat sa paggastos at pag-invest sa mga tamang lugar ay magdudulot ng positibong epekto sa iyong financial health. Ox! Ang mga baka ay magkakaroon ng isang buwan ng pagpapatibay sa kanilang mga nakamit at pagtatayo ng mga bagong pundasyon. Ang iyong hard work at dedikasyon ay patuloy na magbubunga at maaari kang makatanggap ng pagkilala mula sa iyong mga kasamahan o superiors. Ito rin ang tamang oras para sa pagplano ng mga long-term goals, lalo na sa iyong karera. Yung pagiging praktikal at matatag sa iyong mga desisyon ay magiging mahalaga. Sa personal na buhay, Ang paggugol ng oras sa pamilya at mga kaibigan ay magbibigay sa iyo ng kinakailangang suporta at inspirasyon. Ang iyong loyalty at pagiging reliable ay lalong magpapatibay sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, magiging mabuti ang takbo ngunit mahalaga pa rin na maging maingat at hindi magpadala sa mga impulse purchases. Pag-isipang mabuti ang iyong mga financial decisions upang mapanatili ang iyong security. Tiger. Ang iyong mga tigre ay makakaranas ng isang buwan na puno ng enerhiya at posibilidad. Ang iyong adventurous spirit ay magdadala sa iyo sa mga bagong karanasan na magpapalawak ng iyong pananaw. Ang pagiging bukas sa mga bagong ideya at hamon ay magbibigay daan para sa personal na paglago. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapanuri at hindi magpadalos-dalos sa mga desisyon, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa karera o personal na buhay. Sa larangan ng relasyon, maaaring magkaroon ka ng mga pagkakataon para makabuo ng mga bagong koneksyon o muling buhayin ang mga lumang ugnayan. Ang pagiging tapat at totoo sa iyong sarili ay makakatulong sa pagbuo ng mas malalim at meaningful na mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging bold sa mga investment decisions ay maaaring magdala ng magandang resulta, ngunit mahalaga pa rin ang pagiging maingat at pagkakaroon ng tamang research. Rabbit? Ang mga kuneho ay makakaranas ng isang buwan ng kalmado at pagkakasundo. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-reflect sa iyong mga narating at pagpaplano para sa hinaharap. Ang pagtuon sa iyong inner peace at pag-aalaga sa iyong emosyonal na kagalingan ay magiging mahalaga. Ang paggugol ng oras sa mga gawaing nagpapasaya sa iyo ay magbibigay ng bagong sigla sa iyong buhay. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging mapagbigay ng iyong oras at atensyon sa mga mahal sa buhay ay magpapalakas ng inyong mga ugnayan. Ang Agosto ay magiging isang magandang panahon para sa pagbuo ng mga alaala kasama ang pamilya at mga kaibigan. Sa pananalapi, ang pagiging conservative sa iyong mga desisyon ay magiging mabuti. Ang pag-iwas sa mga risky investments at pagtuon sa pag-save ay makakatulong sa pagpapanatili ng iyong financial stability. Dragon.
Yung mga dragon ay makakaranas ng isang buwan ng dinamismo at pagbabago. Ang iyong natural na karisma at confidence ay magdadala sa iyo ng maraming pagkakataon sa personal at propesyonal na larangan. Ang pagiging bukas sa pagbabago at pagtanggap ng mga bagong hamon ay magpapalakas sa iyong posisyon. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras sa pagpapahinga at pag-recharge ng iyong enerhiya upang maiwasan ang pagiging overwhelmed. Sa aspeto ng personal na buhay,
Ang iyong pagiging assertive ay maaaring magdulot ng ilang tensyon sa mga relasyon.
mahalaga na maging sensitive sa damdamin ng iba at maghanap ng balanse sa pagitan ng iyong personal na mga layunin at ang pangangailangan ng mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, ang iyong risk-taking na ugali ay maaring magdala ng magandang kita, ngunit mahalaga rin na magkaroon ng sapat na pag-iingat at hindi ilagay ang lahat sa isang venture lamang. Snake. Para sa mga ahas, ang Agosto ay magiging isang panahon para sa matalinong pagpaplano at strategic na pag-iisip. Ang iyong intuition at analytical skills ay magiging mahalaga sa paggawa ng mga desisyon na magkakaroon ng positibong epekto sa iyong hinaharap. Ang pagiging maingat sa pagpili ng iyong mga laban at pagtuon sa mga layunin na tunay na mahalaga ay magdadala ng tagumpay. Sa iyong personal na buhay, ang paglaan ng oras para sa mga malalapit sa iyo at pagpapahalaga sa kalidad kaysa sa dami ng oras na ginugugol ay magpapalakas ng iyong mga ugnayan. Ang pagiging bukas at honest sa iyong mga damdamin ay magpapabuti ng komunikasyon sa mga mahal sa buhay. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastos ay makakatulong sa iyo na magtayo ng isang mas matatag na financial foundation. Horse. Ang mga kabayo ay makakaranas ng isang buwan na puno ng enerhiya at paggalaw. Ang iyong pagiging masigasig at pagiging sociable ay magdadala sa iyo ng maraming positibong interaksyon at pagkakataon. Ang Agosto ay magiging isang magandang panahon para sa pagpapalawak ng iyong social circle at pag-explore ng mga bagong aktibidad. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapanuri sa mga taong iyong pinagkakatiwalaan at hindi magpadala sa peer pressure.
Sa iyong personal na buhay, ang pagiging spontaneous ay maaaring magdala ng saya at excitement, ngunit mahalaga rin na magkaroon ng balanse at hindi pabayaan ang iyong mga responsibilidad. Sa pananalapi, ang pagiging adventurous ay maaaring humantong sa mga kapaki-pakinabang na investments, ngunit mahalaga rin na maging maingat at hindi mag-take ng unnecessary risks na maaaring magdulot ng financial strain. Goat. Para sa mga kambing, ang Agosto ay magiging isang panahon ng creativity at self-expression. Ang iyong natural na artistic talent at sensitivity ay magbibigay daan sa iyo upang mag-explore ng mga bagong creative ventures. Ang pagiging tunay sa iyong sarili at pagpapahayag ng iyong mga damdamin sa pamamagitan ng sining o musika ay magdudulot ng malalim na kasiyahan at personal na paglago. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging empathetic at understanding ay makakatulong sa iyo na magkaroon ng mas malalim na koneksyon sa mga mahal sa buhay. Ang pagiging bukas at vulnerable ay magpapalakas ng tiwala at intimacy sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging praktikal at hindi paggastos sa mga bagay na hindi kinakailangan ay magpapanatili ng iyong financial stability. Ang pag-invest sa mga bagay na nagpapasaya sa iyo at may long-term na halaga ay magiging mabuting desisyon. Monkey. Ang mga unggoy ay makakaranas ng isang buwan na puno ng excitement at pag-aaral sa Agosto two thousand twenty-four. Ang iyong curiosity at adaptability ay magdadala sa iyo ng mga bagong pagkakataon para sa personal at propesyonal na paglago. Ang iyong pag-explore ng mga bagong interes at pag-aaral ng mga bagong kasanayan ay magpapalawak ng iyong horizons at magdudulot ng sariwang perspektibo sa iyong buhay. Sa iyong personal na buhay, ang pagiging communicative at sociable ay magdadala ng mga bagong kaibigan at maaaring mag-rekindle ng mga lumang friendships. Ang pagiging open-minded at willing na makinig sa iba't ibang pananaw ay magpapayaman sa iyong mga ugnayan. Sa pananalapi, ang pagiging innovative at paghanap ng mga creative na paraan para kumita ay maaaring magdala ng magandang resulta. Gayunpaman, mahalaga rin na maging maingat sa mga speculative na investments at mag-focus sa long-term financial planning.
Rooster. Ang mga tandang ay makakaranas ng isang buwan ng focus at dedikasyon sa Agosto. Ang iyong natural na pagiging organisado at attention to detail ay magdadala ng tagumpay sa iyong mga proyekto at layunin. Ang pagtuon sa iyong mga prioridad at pagiging consistent sa iyong mga pagsisikap ay magbubunga ng mga positibong resulta. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa relaxation at pag-aalaga sa iyong sarili upang maiwasan ang stress at pagod. Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa mga mahal sa buhay ay magbibigay ng kinakailangang suporta at kaligayahan. Ang pagiging honest at transparent sa iyong mga damdamin ay magpapalakas sa iyong mga relasyon. Sa pananalapi, ang pagiging prudent at wise sa paggastos ay magiging mahalaga. Ang pag-invest sa mga bagay na nagbibigay ng long-term na benepisyo at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang luho ay makakatulong sa iyong financial security. Dog. Ang mga aso ay makakaranas ng isang buwan ng loyalty at pagiging mapagkakatiwalaan sa Agosto. Ang iyong natural na pagiging protective at caring sa mga mahal sa buhay ay magdudulot ng kaligayahan at seguridad sa iyong mga relasyon. Ang pagiging reliable at consistent sa iyong mga aksyon ay magpapatatag pa lalo ng iyong mga ugnayan. Gayunpaman, mahalaga rin na magkaroon ng balanse at hindi masyadong magpakalunod sa pag-aalala para sa iba. Sa iyong propesyonal na buhay, ang iyong hard work at dedikasyon ay magpapakita ng progreso. Ang pagiging bukas sa feedback at willing na mag-improve ay magdadala ng mas maraming oportunidad sa iyong career. Sa pananalapi, ang pagiging conservative at pag-iwas sa risky ventures ay magiging matalinong estratehiya. Ang pagtuon sa pag-save at pagbuo ng isang solid financial foundation ay magbibigay sa iyo ng peace of mind. Pig! Para sa mga baboy, ang Agosto ay magiging isang buwan ng kasiyahan at socialization. Ang iyong natural na pagiging friendly at pagiging open-hearted ay mag-aakit ng positibong enerhiya at mga bagong kaibigan sa iyong buhay. Ang pagiging masigasig sa pag-explore ng mga bagong aktibidad at pag-attend sa mga social events ay magdadala ng saya at bagong mga karanasan. Gayunpaman, mahalaga rin na maging mapili sa mga commitments at hindi mag-overcommit upang maiwasan ang pagiging overwhelmed.
Sa iyong personal na buhay, ang paggugol ng oras sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon ay magiging rewarding. No? Ang pagiging present at attentive sa mga mahal sa buhay ay magpapakita ng iyong pagmamahal at pagpapahalaga. Sa pananalapi, ang pagiging mindful sa iyong mga gastos at pag-invest sa mga bagay na tunay na mahalaga ay magpapanatili ng iyong financial well-being. Ang pagkakaroon ng balanse sa pagitan ng pag-enjoy sa ngayon at pagplano para sa hinaharap ay magiging susi sa iyong pangmatagalang kaligayahan at seguridad. Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!